Alam mo bang simpleng salamat lang, kaya ka nang manipulahin ng hindi mo namamalayan? Tara, tuklasin natin yan. Kamusta mga kaibigan? Nandito tayo para tuklasin ang mga sikreto ng isipan na makakatulong sa'yo sa araw-araw. Kung gusto mo pang matuto ng mga mind-blowing facts, i-like na agad ang video na to at mag-comment ng gusto ko pa sa baba para malaman ko na kasama ka sa journey natin. Mga kaibigan, samahan niyo ako sa pangalawang yugto ng ating paglalakbay sa Random Dark Psychology Tricks. Dito sa part two, sisimulan ulit natin ang pagbubuklat ng mga tricks o lihim na nagpapaikot sa ating isipan at desisyon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Trick number one. Kapag may humingi ng paumanhin sa'yo, bakit nga ba mas mainam na salamat ang isagot kaysa sa walang anuman? Narito ang ilang dahilan. Positive reinforcement. Ang pagsasabi ng salamat ay isang paraan ng positibong tugon. Kapag pinasalamatan mo ang isang tao, binibigyan mo siya ng kumpirmasyon na tama ang ginawa niya. Ito ay nagbibigay ng positibong feedback na nag-uudyok sa kanila na patuloy gawin ang tama. Pagpapakita ng pagpapahalaga. Sa halip na basta-basta sabihing walang anuman, ang salamat ay nagpapakita na pinahahalagahan mo ang effort ng taong humingi ng paumanhin. Ipinapakita nito na na-appreciate mo ang kanilang sinseridad. Subtle manipulation? Oo, may bahid itong psychological tactic. Kapag sinabihan mo ng salamat ang isang tao, mas malamang na mag-ingat sila para hindi na maulit ang pagkakamali. Natural nilang gugustuhing makuha muli ang positibong reaksyon mo. Sa madaling sabi, ang salamat ay hindi lang simpleng salita. Isa itong mabisang paraan para mapanatili ang maayos na relasyon at maiwasan ang pag-uulit ng mga pagkakamali. Kaya't huwag lang basta-basta sabihing walang anuman. Magdagdag ka ng salamat para mas maging epektibo. Trick number two. Napansin mo bang kapag humikab ka, madalas may sumunod na humihikab din sa paligid? Ito ang tinatawag na contagious yawning o reflexive yawning. Maraming theories kung bakit ito nangyayari. Empathy. Ayon sa ilang eksperto, ang paghikab ay may kaugnayan sa empathy. Kapag nakikita nating may humihikab, nagiging sensitibo tayo sa kanilang nararamdaman, kaya't nahahawa tayo. Social bonding. Ang sabayang paghikab ay nagpapalakas ng pakiramdam ng koneksyon o samahan sa pagitan ng mga tao. Parang sinasabi ng katawan natin na pareho tayong pagod o inaantok, brain cooling. May mga pag-aaral na nagsasabing ang paghikab ay nakakatulong pababain ang temperatura ng utak na nagreresulta sa mas maayos na paggana nito.
Sa kabuuan, ang contagious ying ay isang kakaibang aspeto ng ating social behavior na patuloy pa ring pinag-aaralan ng mga siyentipiko. Kaya't kapag may humikab sa paligid mo, huwag ka nang magtaka kung pati ikaw ay mahawa. Baka tinitingnan ka rin nila. Trick number three. Kapag may pagtatalo o alitan, mas mabisa ang thumbs down sign kaysa ang pagpapakita ng gitnang daliri. Bakit? Ito ay mas magiging masakit para sa kanila. Ang pagpapakita ng thumbs down sign sa halip na ang gitnang daliri ay mas maganda sa mga sitwasyon ng alitan o pagtatalo dahil ang pagpapakita ng thumbs down ay mas kalmado at hindi agresibo. Ito ay isang paraan upang ipahayag ang hindi pagsang-ayon ng hindi gumagamit ng masasakit na salita o galaw. Trick number four. Kapag nakatingin ka sa labi ng isang tao habang nagsasalita siya, nagpapakita ito ng interes at atensyon. Ito ay dahil sa mga neuron sa ating utak na nagpoproseso ng facial cues. Pero ingat, kapag sa noo ka tumitig, maaari itong magmukhang seryoso o nakakatakot para sa kausap mo. Kaya kung gusto mong magpakita ng pagiging approachable, sa labi o bibig ng kausap tumingin habang nagsasalita siya. Trick number five. Ang paggamit ng ganitong pahayag ay isang uri ng psychological manipulation. Kapag may taong sumisigaw o nagagalit, subukan mong tanungin, may masama bang nangyari sa araw mo? Ano ang epekto nito? Distraction. Nababaling ang atensyon niya mula sa galit patungo sa pag-iisip kung bakit nga ba siya upset. Sa halip na magpatuloy sa pag-aalburuto, iniisip niya ang kanyang emosyon o kung ano ang nangyari sa kanyang araw. Self-reflection. Ang tanong na ito ay nagpapahiwatig na maaaring may dahilan ang kanyang pagkagalit. Ito ay nagpapakita ng empathy at nagbibigay daan para sa self-reflection. Baka naman may ibang bagay na nagpapahirap sa kanya. Pinapaisip mo siya kung may pinagmulan ba ang nararamdaman niyang frustrasyon. De-escalation. Sa halip na lumala ang sigawan, nagkakaroon ng pagkakataon para humupa ang tensyon at magkaroon ng maayos na usapan. Nagiging mas malumanay ang usapan at nagiging mas madali ang pag-aayos ng hindi pagkakaunawaan. Sa simpleng tanong lang, nakakatulong ka ng maibsan ang init ng ulo ng kausap mo at nagpapakita ka pa ng empathy. At diyan, nagtatapos ang part two ng ating paglalakbay sa dark psychology. Sana ay marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa ating kwentuhan. Huwag kalimutang i-like ang video kung nagustuhan nyo, mag-subscribe na rin para abangan ang mga susunod na episodes. At i-comment mo sa baba ang pinaka-favorite mong trick. Salamat sa panonood mga kaibigan, kita-kits sa part three.